Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa bayan ng Pandi na kung saan ito po ang kanilang private market dito po sa bayan ng Pandi, Bulacan. Araw po ng Tianggi ngayon, mga kaparehas. Ayan po, nakikita nyo na po yan ang mga nagtitinda natin dito, mga kaparehas. Ayan po. Dito naman po ang mga nagtitinda ng prutas na kung saan makikita nyo po, mga kaparehas, ang malinis nilang palengke at makulay na palengke. Bagong pintura. Maraming nagtitinda. Kaya tara na, punta na tayo sa private market dito po sa bayan ng palengke. Kung tawagin nila ay malaking palengke po. Ayan po, dito naman po mga ukay-ukay, mga kaparehas, na kung saan ay makamura po kayo dito dahil marami po ang nagtitinda dito, mga kaparehas. Pasukin naman po natin ang mga nagtitinda ng mga gulay at karne. Ayan po, mga kaparehas. Nakikita niyo na po yung mga magtitinda ng ating mga gulay-gulay at samut-sari na pangangailangan natin sa pang-araw-araw, mga kaparehas. At dito naman po ang mga karne. Wow, makita nyo po, malinis po ang kanilang palengke. At wala pong umaamoy na kahit anuman. Sadyang napakabait po ng mga nagtitinda rito. Dahil sila ay sumusunod po sila sa kanilang batas kalinisan. Ay, nakita nyo po, mga kaparehas. Tara na po, mga kaparehas, sa bayan ng mga taga Pandi, Bulacan. Welcome na welcome po kayo dito sa ating private marketing. Dito po sa bayan ng palengke kung saan ay napakalaki at napakaluwang po ng kanilang nasasakupan na palengke po dito, mga kaparehas. Ayan po. Isang pagbati po sa ating butihing market master, si Ma'am Princess Santos. Magandang araw po, mga kaparehas. Pasukin po natin ang kanilang magandang palengke. Ayan. Ito po ang kanilang nasasakupan ng ating magandang palengke dito po sa bayan ng Pandi, Bulacan. Sa pangunguna ng ating butihing market master, si Ma'am Princess Santos, at sa kasamahan nating mga staff o staff ng ating masisipag na staff po dito po sa ating private market dito sa bayan ng Pandi. Unang-una po, binabati po natin si Ma'am Cecil Cruz at si Ma'am at si Sir Arnel De Jesus. Ayan po, ito naman po ang kanilang mga karne. Na kung saan makikita niyo po yan, mga kaparehas.
Na napakaayos, maliwalas, malinis, maganda ang palengke ng Pandi, Bulacan o ang tinatawag nating private market. Shout out din po kay Sir Kaboy, kay Ma'am Vanessa. Ayun po, mga kaparehas, nakikita nyo naman po yan. Ito naman po, mga kaparehas, ang presyo ng bigas dito po sa ating private market sa bayan ng Pandi, Bulacan.
Pagkain ng kasabay.
Gulay, makulay ang buhay. O, ayan, mga kaparehas. Oo, para daw makulay ang buhay, bumili daw kayo ng gulay. Madam, anong masasabi mo po sa presyo ng ating mga bilihin ngayon?
Mahal ang baboy, mahal ang manok, kaya dapat maggulay na kayo.
Ano naman panawagan mo dito sa ating mga namimili sa private market dito sa bayan ng Pandi?
Napakatumal dito.
<laughs>
Napakatumal. Naka-live ka na, naka-live na nakaraan.
Ayan po ang ating nagagandahang mga tindera dito, mga kaparehas, kung saan ay, oh, baka meron po kayong babatiin. Ayan.
Siyempre, jowa ko.
<laughs> Napakasaya po nila dito kahit sabihin nga po nilang matumal man daw. Matumal man daw, pero masaya pa rin sila. Okay?
Yes.
Ano nga po pangalan niyo, madam?
Ay, Janet po.
Magandang araw po, Ma'am Janet, at sa ating mga kapwang nagtitinda dito sa ating private market sa bayan ng Pandi, Bulacan. Magandang mga araw po, mga kaparehas. And also sa ating market master, si Ma'am Princess Santos. Magandang araw po, mga kaparehas. Pasukin po natin ang iba't ibang looban dito po sa ating nasasakupan na private market na kung saan ay napakaluwang, mga kaparehas. Oh, makita niyo po yan, oh. Dito naman po ay nagtitinda ng samot-saring gamit sa bahay. Ayan po, mga kaparehas. So, magandang araw po sa ating lahat. Shout out po kay Sir Nelboy, kay Ma'am Kari, kay Sir Kaboy. Ayan po, mga kaparehas. Tara na, mga kaparehas, punta na po tayo sa private market sa bayan ng Pandi, Bulacan, na kung saan ay napakaganda dito, mga kaparehas. Tahimik, malinis, maaliwalas. Ayan.
At nakikiisa po ang ating mga nagtitinda dito sa kaayusan at kalinisan. Dahil sa kanilang butihing market master ay sila po ay sumusunod ayon sa karapat-dapat sa kalinisan at kaayusan. Ayan naman po mga kaparehas ang ating bus terminal. Alright, dito pa rin po yan. Makikita nyo po sa ating private market dito po sa likod ng Lucky 8 Mall. Alright, magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi. Shout out po sa ating butihing Mayor, Mayor Enrico Roque at Vice Mayor Loy Sebastian. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi. Ayan po mga kaparehas. Punta na po kayo dito. Dito na po kayo mamimili. Ayon po sa ating mga tindera ay medyo mura naman daw po ang bilihin dito sa ating private market dito po sa bayan ng Pandi, Bulacan. Ito naman po ang kanilang toda ng ating tricycle driver dito po. Ayan, mga kaparehas. Magandang araw po sa ating lahat.